Ano nga ba ang magandang brand na matipid sa gas? Ito ay naitanong lang ni Chona, no? Para sa akin, lahat naman ng sasakyan ay maganda. Okay, kasi ako, yung nasa akin ngayon ha, meron akong Toyota, Hyundai, tsaka Mitsubishi. And I'm satisfied on their performance naman. So, hindi ko pwedeng sabihin pangit sila. And doon sa mga family member ko, may mga Honda, Isuzu, Ford, and lahat naman sila nagpe-perform ng maganda, no? Kaya wala akong pwede sabihin hindi magandang brand. Pero yun nga, depende pa rin yan sa inyong perspective. Halimbawa, on the practical side, ang pwedeng ang pinakamaganda sa inyo ay Toyota. Okay. Now, kung medyo hindi kayo magpapaka-practical, pwede kong sabihin medyo fanatic kayo ng Korean novela, eh baka maganda sa inyo itong mga Hyundai tsaka Kia, no? At kung kayo naman ay mahilig sa mga pang-Amerika, eh baka Ford yung pinakamaganda sa inyo. So depende yan doon sa titingin, okay? O doon sa may-ari, kung ano yung pinakamaganda sa kanya. Now, yung matipid sa gas, no, lahat naman yan okay eh. Pero kung ako, pag-uusapan natin yung engine, no, kung gusto ko naghahanap ka ng matipid na sasakyan, kung gasolina yung preferred mo, at least huwag kang kukuha ng more than 1.5 liter yung kanyang engine. Okay, kung more than doon, no, halimbawa mga 2.0, 2.5, huwag kang kukuha ng ganung mga gasolina kasi talagang malakas sa gas yan, no? Kumbaga, at least below 1.5 liter lang sana. And yung tipid naman sa gas kasi yan, depende kasi yan sa driver. Halimbawa na lang ha, bumili ka ng 1.0 liter na engine na sasakyan. Eh kung gamitin mo naman, eh piga ka ng piga para makuha yung speed na gusto mo, eh magiging malakas yan sa gas. So baka ang bagay sa'yo, yung 1.5 liter. Kasi nga, doon nakukuha mo yung speed na gusto mo o yung acceleration. Kaya hindi ka masyadong pumipiga. Kaya ang tipid sa gas, nasa driver din yan. Okay, so yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang. And salamat Chona sa pag-comment. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.